Tuloy-tuloy ang mga pag-atake kay Vice President Sara Duterte sa politika, partikular sa Kamara. May paalala, paalala naman ang dating palace official sa mga kritiko ni VP Sara. Narito ang balita ni Val Divinagracia.
Yan ang problema kasi sa inyo eh. <laughs> Nagkukunwa-kunwari pa kayo eh. Talagang gusto niyo lang i-impeach yung ali.
Oo nga.
Nako, <laughs> maniwala kayo. Pag ginawa niyo yan, the clock will tick and it's the beginning of your end.
Iyan ang paalala ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo sa mga mambabatas sa Kamara. Kasunod ito ng patuloy na panggigipit kay Vice President Sara Duterte sa usapin ng paggastos ng pondo ng Office of the President o OVP. Nitong Miyerkules, September 18, nagsagawa ng pagdinig in aid of legislation ang House Committee on Good Governance and Public Accountability sa naturang issue. Ngunit simula pa lang ng pagdinig ay tumanggi nang manumpa si VP Sara dahil resource person lang aniya ang kanyang imbitasyon at hindi witness. Sa kanilang rules, witness lamang ang inoobliga na manumpa sa harap ng komite. At sa naging mensahe ni VP Sara, binigyan diin nito na politika ang dahilan ng mga investigasyon ng Kamara sa kanyang tanggapan. Hindi rin anya issue dito ang pondo dahil ang tunay na pakay daw ng investigasyon laban sa kanya ay impeachment.
What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privilege speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028. It is clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance. Instead, it is solely aimed at discrediting my name and my office to prevent future political contests. Sa totoo lang, hindi naman ang budget ang puntirya ninyo dahil napakadali naman magtanggal ng budget. What you are trying to do is make a case for impeachment.
Bagamat hindi naman nagtagumpay ang dalawang komite sa Kamara na gisahin si VP Sara, inaasahan ni Attorney Panelo na magpapatuloy pa ang pag-atake sa pangalawang pangulo.
Sa mga kababayan natin, huwag ho kayong umasa, titigil yung mga yan. <laughs> Tutuloy pa rin nila yan. Maniwala kayo. They will pursue their evil scheme.
Paalala pa ng dating palace official, sawang-sawa na ang publiko sa mga politiko na walang ibang inaatupag kundi ang pamumulitika. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kong mahal, ako si Val Divinagracia. SMNI News.